Hello mga palangga, magandang araw! So today's video, maiba naman tayo. Pag-usapan naman natin itong puno na ito, yung tuba-tuba. Ayan, meron ako niyang tanim dito, hindi ko talaga siya pinutol mga palangga kasi ang dami naman niya, uh, ang daming gamit nito eh. So pwede siyang panggamot ng mga sakit-sakit sa katawan, kunwari may rayuma ka or may pilay kami. So ginagawa ng mga mama namin at sinusunod na rin namin is um, iniinit namin yung dahon niya tapos nilalagay sa bahagi ng katawan namin kung saan masakit. So, ginagawa na rin namin yan, kaya hindi ko siya pinutol. Pero alam niyo ba mga palangga, may kwento ako sa inyo na itong tuba-tuba, napakadelikado din. Recently lang mga palangga, eh, may walong batang nalason na taga-amin dahil sa pagkain ng bunga nito. Kasi yung bunga niya mga palangga, bilog na parang bayabas. Ayan, yung dahon niya, maraming benepisyong nakukuha dyan. Pwede siyang ilaga kasi gamot siya sa hypertension at kung ano-ano pang mga pwede niyang gamutin na sakit. Pero napakadelikado ng bunga nito dahil poisonous siya. Nakakaakit siya sa mga bata kasi dati yung ginagawa namin katulad yung ginagawa ko. Pag kumukuha kami ng dahon, isinasalo namin yung dagta niya kasi nagka, nag, nagiging bubble siya. So ayan, so yan yung parang um, binibili na ninyo ng mga bubbles ngayon. Nakukuha lang namin yan free sa tuba-tuba. Nangunguha ako ng dahon ng tuba-tuba dahil masakit yung aking tuhod. So ayan, pangtapal yan sa sakit-sakit. Pero nga yung kwento ko sa inyo, babalikan natin. Walong bata nga mga palangga na naospital dahil nga dyan sa pagkain ng bunga ng tuba-tuba. Sinabi ko na kanina is mukha siyang bayabas. Um, bilog siya na green, pero pag nahinog na siya masyado is nagiging brown siya. And meron siyang seed sa loob na parang mani. Kinain ng mga bata kasi akala daw nila is mani. Kaya yun nga, kinain na ng mga anak ng pinsang ko. So pagkatapos nilang kainin, eh nakaramdam sila mga palangga ng pananakit ng tiyan at nagsuka na nga sila at nagtae. So kaya kailangan silang isugod sa ospital. So napakadelikado, kaya bantayan nyo kung meron kayong mga punong ganito, bantayan na huwag makakain ng anak ninyo kasi nga meron ding namatay dyan doon sa Bohol. Tatlong bata na namatay kasi kumain din sila ng bunga ng tuba-tuba. Kasi nga nakakaakit siyang kainin and napakadelikado pala niya kasi may lason siya. So yung uh, mararamdaman ng kumakain nito is mananakit yung tiyan, magsusuka at magtatae. So mamamatay dahil sa dehydration pag hindi naagapan. Yan mismo si Jahara mga palangga, nakaranas din siya nung baby, yung bata pa siya, hindi naman baby, mga um, eight years old yata, kumain din siya <laughs> ng bunga ng tuba-tuba kasi akala niya bayabas. So yung ganun din na naramdaman niya, buti na lang nadala naman ng paunang lunas, pinainom lang siya ng uh, yung ano, gata, gata ng nyog kasi yun daw yung lunas. Pero mga palangga, hindi ma talaga advisable na mag, mag uh, gagamutin lang natin sa bahay. Pag nalaman natin na yung mga anak natin, nakikita nyo na nakikitaan na ng sintomas ng pagkalason, ay agad-agad yun ang dalhin sa ospital. Huwag nyo nang intayin na ma-dehydrate pa yung mga bata kasi yun yung nagko-cause ng kanilang um, uh, madali, ano, delikado na, 'di ba? Pag na-dehydrate na, naubusan ng tubig kasi panay suka. Kaya kailangan dalhin na agad sa ospital. Si Jahara naagapan siya, hindi siya nadala sa ospital kasi na okay-okay naman siya.
Abli ra ba tong gate gyud dito sa kilid siguro ay tan-awa.
Pero yung walong bata, talaga dinala nila agad sa ospital kasi yung kinagabihan, sunod-sunod sila na nanakit yung tiyan, tapos sumuka. Kaya yun, in-advise na nila na agad-agad itakbo sa ospital bago pa man mahuli ang lahat. Which is yun dapat yung gawin natin mga palangga. O, ganyan yung mga tu- yung tuba-tuba, nakakaaliw siya kasi pwede siyang gawing bubbles, paglaruan, at gamot. So, hindi naman na uh, yung ginawa ng mga magulang is pinutol nila yung puno ng tuba-tuba. Actually, hindi naman advisable yan kasi maraming benepisyo yung punong yan. Ang gawin na lang siguro natin is ipaalala natin sa mga anak natin at bantayan nyo sila na huwag makakain ito at huwag paglaruan ang punong to. Ayun lang. Ayun lang mga palangga, sana may natutunan naman kayo sa video ito. Kaya kung meron kayong mga punong ganito, alagaan nyo. Tandaan, huwag hayaang paglaruan ng mga bata.